Oh, gimas ni George. Ginisang pakbet na talong ang ulam natin ngayong pananghalian, kakabsat. Okay, masen.
Oh, gimas and George. Pakbet na talong, kakabsat. Oh, ramanan tayo. Apo, gimas and George. Dawin tayo, baka ma-overcook. Ay, napudot. Oh, gimas yun, nagbanglo, kakabsat. Ang bango-bango naman tong pinakbet natin na talong. Ayan, pagka nagluto kayo ng ganito, kakabsat, damihan nyo ng kamatis. Sarap. Mamula-mula siya, oh. Yun, oh. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng ginisang pakbet na talong with pork meat. Tapos dinamihan natin ng kamatis. Oh, mangan tayo. Bisina ko. Yan, dasal muna tayo, kakabsat, bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kain, kakabsat, mangan tayo. Ano pong ulam ninyo, kakabsat? Kain na tayo, sabayan niyo ako. Nga pala, kakabsat, sa June na tayo lilipat sa Bayombong. Doon na tayo mag-stay. Sana suportahan niyo pa rin ako kahit hindi na tayo dito sa kubo-kubo magluluto. Pero abangan niyo yung bagong kitchen natin doon. Doon na kasi mag-aaral yung anak kong panganay, magka-college na. Mainit. Yan, thank you pala, kakabsat. Magwa 173K na tayo. Maraming maraming salamat po sa mga bagong followers. Ayan, mag-ingat po kayo palagi.
Sobrang init. Nag-iba na talaga ang klima ng mundo. Sa Dubai, nababaha. Dito, parang disyerto na. Ay na. Kahit ko pa. Init talaga ng klima. Sabaw. Talong. Yung mga anak ko sa school, kakabsat. Lahat sila. So, pagdating nila mamayang hapon, yan na yung ulam namin. Panghapunan.
Parang soft drinks. Lord, maraming maraming salamat po ulit dito sa blessings. Napakasarap at nabusog po ako. Lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Lagi niyo po silang bigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.